Cebu City Mayor Michael Rama ipinag-utos ang pag-adjust sa oras ng klase sa mga pampublikong paaralan sa lungsod. Decemay Padilla ng Super Radyo Cebu. Decemay!
Super Radyo.
Joel Melo, naglabas ng executive order si Cebu City Mayor Michael Rama para i-adjust ang oras ng klase sa lahat ng level sa pampublikong paaralan sa lungsod ng Cebu. Base sa executive order na nilagdaan ni Mayor Rama nitong Sabado, Abril sais, magsisimula ang klase sa alas sais ng umaga hanggang sa alas dose ng tanghali. Wala namang klase mula sa alas dose ng tanghali hanggang sa alas kwatro ng hapon kung saan napakatindi ng init ng panahon. Ang mga klase sa hapon at gabi ay magsisimula naman ng alas kwatro ng hapon at tatagal hanggang sa alas nuwebe ng gabi. Ayon kay Rama, magpapatuloy ang ganitong schedule ng klase sa mga pampublikong paaralan hanggang sa bumalik na sa normal ang temperatura. Samantala, ipinaubaya naman sa mga pribadong paaralan ang desisyon kung susunod sa bagong schedule na ito ng klase o ipagpapatuloy ang dating schedule. Kailangan lamang na tiyakin ang kaligtasan ng mga estudyante sa gitna ng napakainit na panahon. Ako, si Decemay Padilla ng Super Radyo Cebu nag-uulat para sa G M A Super Radyo D Z B B, dapat totoo.
Super Radyo.